Kami ay Cast Dream, isang nakatuon na koponan na nagbibigay ng propesyonal na pagmamanupaktura para sa katumpakan na pamumuhunan at paggalaw ng machine sa Dongguan sa China. Kasama sa aming saklaw ng produkto ang mga ekstrang aksesorya ng awtomatikong piyesa ng asero ng kotse, mga bahagi ng tren na may lakas na tren ng tren, mga bahagi ng kagamitan sa kagamitan sa komunikasyon, bahagi ng mekanikal ng industriya, mga kagamitan sa kagamitan sa palakasan, mga gamit sa kusina na mga bahagi ng hardware na pang-sanitary, mga tool sa steam pneumatic, mga balbula na nagpapahitit ng mga impeller na tubo ng tubo, mga bahagi ng kagamitan sa lampara sa kagamitan sa kagawaran ng hardware, bahagi ng kagamitan sa aerospace, mga bahagi ng produktong pangbangka ng marine at mga bahagi ng produktong militar. Gumagamit kami ng state-of-the-art na teknolohiya at natatanging mga kakayahan sa proseso upang maibigay sa aming mga customer ang malaki o maliit, mula 5 gramo hanggang 30 kilo bawat piraso, at mga kumplikadong pagpipilian sa paghahagis. Ang aming propesyonal na koponan ay gumagawa sa tuktok ng isang kadalubhasaan upang matiyak na ang aming mga solusyon sa eksaktong paghahagis ay laging nakakatugon sa iyong mga inaasahan.